Hello mga igan! For today's video ay ibabahagi ko ang isang kakaning tamang-tama para sa merienda, dessert o pwedeng gawing almusal. Ito nga po ang isa sa pinakasikat na kakanin sa Pilipinas. Ang sumang malagkit ay gawa sa sweet glutinous rice na binalot sa dahon ng saging. Kinakain din ito ng may asukal o bagong kudkod ng niyog. Tara mga igan, kain po tayo!